Ayan, napilipit ka na, aso ka. Ayan guys, yung aking aso. Mamaya, baby. Ano ba't na nandyan ka na? Huwag ka kasi dyan sumuot. Siya, bahala ka dyan. Ayan guys, good morning po. Ayan, tayo po may pupuntahan. Maghuhulog na naman po tayo kasi Huwebes na, Miyerkules po ngayon. Ayan, tayo po maghulog muna. Ayan. Hello mga itik, sasama kayo? Tara, sama kayo. <laughs> Pinasama yung itik. Ayan guys, tayo muna maghuhulog. Ayan. Mainit na pero maaga pa naman guys. Hello po, tayo po maglakad-lakad. Maglakad-lakad po tayo guys. Tayo maghuhulog muna. Baka tayo mapagalitan pag di tayo naghulog. <laughs> Di ba? Ito po ang lugar namin. Ayan. Ito pong labasan. Simentado na guys. Dati laging putik dito kasi sira yung daan. Ngayon maganda na guys. Oh. Simentado na po. Ayan. Maghuhulog muna tayo guys. Ang init na pero maganda sa katawan pa ito, maaga pa. Hello manok! Hi! <laughs> Ang cute ng manok. Wala nang ulan pero baha pa rin dito. Bakit baha pa din? Baha pa rin. Ayan, di ba? Wala naman ulan, bakit baha? <laughs> Jo. <laughs> Walang ulan, pero baha. Naku, may utang pala ako din ng 5 piso. Mamaya tayo pagbalik. Maghuhulog lang ako. <laughs> Huhulog lang ako. Yan, may utang kasi akong 5 piso doon. Sabi naman, eh, nako, ang tagal na nun ah. 5 pesos lang yan. Ay, may music. Huh. Alam mo yung mga tao dito, puro music lover po sila. Kaya, may nilupa ka pa? Ay, baki. Wala luto. <laughs> Ah, baga. Bibili sana ako. Ayan, guys.
Ay, dalaga! Ay, kambing. <laughs> Anong ginagawa niyo dyan? Hmm? Ah, dyan. Etong bubong na to? Mm. Ang layo na. Ang layo ng inyong pasyalan ah. Hindi ka na napasyal dun sa amin. Mamaya po. Ah. <laughs> Sige, Nay. Ako yung may pupuntahan lang din eh. Yan guys, oh, dami ano. Mga lagay ng manok yan. Yung mga gulong na yan. Maaga pa. Anong time oras na mo na? Ayan guys. Sana nandito. Pero parang sarado na naman. Ay, tuloy ito na pa, pato. Ay, pato guys. Oh. Itim. Ay, may music. Ibon yan guys. Oh. Dami. Yung ibon sa simbahan. Dami oh. Liliparan. Ay, copyright.
Ay.
May music guys.
Ang layo ano, para pati
Ay, may aso. Nangangat aso mo?
Hindi, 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 hindi. Ate Nora, kamusta? Nora ga?
Mabuti. Maano ka man?
Malon man at mayo ng kwarta.
Ah, mayo ng kwarta, linti.
Iyo nga ni.
Ay, si Manay.
Wala pa, mamaya pa yon.
Ay, hindi ay. Una ko ni nasa abroad ka.
Iyo nga ni at nauli na din eh.
Kasuarin pa.
27 pa nga ni. Hindi ako marunong mag-Bicol.
Ano nangyari sa mukha mo?
<laughs>
Ay, baga? <laughs> Akala ko marunong ka.
Hindi.
Siya.
Natuto lang ako na sa Batangas ako mga Bicol ang mga kasamahan.
Ah. Ba't para namayat ka ni?
Kunti lang.
Kunti lang. Ayos naman sa abroad.
Ayos naman.
Mm-hmm.
Miski hindi, ano.
Maski hindi.
Oo.
Ay kayo.
Puro
Ganun lang lagi ang sagot.
Ayan guys, pauwi na tayo. Wala na naman yung aking hinulugan. Iniwan ko na lang yung panghulog ko dun sa asawa. Okay na naman. Laging wala po kasi doon. Ayan, may music na naman tayo. Isay. Ayan guys, nandini ako, namimili ako ng lutong ulam.
Lutong ulam pag almusal.
Lutong ulam. Lutong almusal pala guys. Ayan. Sorry po. Ayan. Nandito po yung tindera, oh, napakaganda.
Walang hiya ka. <laughs> Budas.
<laughs> Ganda-ganda po ng tindera. Bago gusto niyong bumili din eh. Ayan. Mura na, masarap pa. Di ba ate?
Oo.
Diba? Mm-hmm. Huwag tayo magbayad muna. Kaso may music. May ba tayo makopyright? Malaki rin palang bahay mo, te.
Oo.
Malawak, ano?
Mm.
Diba?
Yan naman yung sa ano panganay, lumipat na sila.
Oh.
Bigat dati sila dito.
Ayaw na makisama sa'yo.
Hindi, ginawa.
Hi guys, ayan, pauwi na tayo. Bumili po ako ng, ano tawag dito? Hindi ko alam ang pang tawag dito. Ano nga ba tawag dito? Pabili! Pabili po! May tao? Yuhu! Pabili! Pabili po! Ayan.
Ay, hindi pa ako tapos magwalis.
May balis ka pa, Dina?
Meron dami. Ilan?
Hindi yung ano lang, yung 5 piso bang isa?
Hindi, 4 lang are.
Wala ka noon?
Wala, 4 lang are. Masarap ay, bunete are.
Oh. Tsaka isang soft drinks. May soft drinks ka?
Oh, ilan ba nito?
Wag na muna ni, kasi gusto ko yung malaki, yung 5 piso.
Hindi na masarap yun.
Masarap yon yung maano, maligat ba?
Maangit lang yun.
Oo.
O yan.
Nagutom na. Maaga pa pala, 7:17 pa lang.
Ay, mamaya na maghulog. Alas 8, alas 9.
Ah, wala pa nga dyan si Ate Maya, ako'y nagulog.
Nag-ano pa ako eh. Naglilinis pa.
Oo nga, busy-busy ka man.
Nakakaya baga pag may daan ubos dito ay una yung basura agad na makikita.
Ay, oo. Ang cute talaga ng tindahan mo. Nakukuitan ako eh.
Pagawa ka ng ganito.
Ay, naku po. Madaling magpagawa. Ang problema yung pera.
50 are.
Oo.
Kayang kaya ng anak mo. Isang sahod lang are.
Ay, sus, Ginoo ka. Ayun lang akala nyo, te. Wala nga lagi.
Isang sahod lang are.
At saka mag-aasawa na rin naman yun. Wala na rin naman ako doon.
Ay. Diyos ko po, ay inuna pa ang pag-aasawa.
Hindi, pag-uwi, siyempre matanda na. Papayagan na natin mag-asawa.
Ilan taon na ba yun?
26 na eh.
Diyos ko, bata pa.
Ayan, kain po kayo guys. Ay, kain. Inom pala. Ang lamig. Ate, kunin mo na yung 5. Bumuli akong, ayun, naalala ko na, palabok palang tawag dito. Kanina ko pa iniisip, anong tawag. Ang cute ng tindahan mo eh. Mabenta naman, te.
Ayos lang.
Ay, ako, Diyos ko, malabo na makaisandaan maghapon.
Hindi naman ako nakakasindi naman sisino. Alam mo, siguro lang dito, pakay-pakete.
Dito?
Oh, ayan oh.
Talaga?
Ayan oh.
Eh, ang laki ng puhunan niyan.
Ay, 6,000 yan.
Eh, ako
Sigaro lang.
eh, mga dalawang kaha lang.
Ay, hindi pwede dito.
5.
Hindi pwede dito ang kaka.
Inuutang pa.
Nako.
Bahala na kung kailan bayaran.
Ay, ang laki ng puhunan sa sigarilyo.
Oo.
Para
Diyos ko. Ay, ako nga nabili yung isang kaha ng ano tawag dito? 1,260?
Oo, oo.
Anong, yung isang sigarilyo, ano ba tawag doon?
Camel yun.
Yun.
1,060.
Oo. Ano? 1,2?
1,260.
Oo.
Ay, ang Marlboro ay 1,800.
Kaya nga, napakamahal.
Yelo nga po.
Sige na, te.
Ah, thank you.
Salamat. Baka nandito na yung anak ko. <laughs> Pauwi na daw. Ayan, guys. Hindi pa ako nag-almusal pero uminom na ng soft drink. <laughs> Baka ako saktan ng tiyan nito ah. Ayan, guys, oh. Parang may kurtina. Uy, ang cute. Diba? Hello po. Ayan, ingat po tayo. Baka tayo mag-swimming dito. Ayan. Wala naman ulan pero baha. <laughs> Amazing. <laughs> Di ba, guys? Ayan. Hello po. Good morning. Good morning po. Pauwi na po tayo. Ay, mani. Ayan. Dudulas pa. Ayan, tayo'y makauwi na. Nak, nandyan na si Tita Dan? Si Ate Dani, nandyan na? Hindi mo napansin? Wala pa? Ay, siya. Ayun, baka may bibili pala ako, guys. Wala kasing buns doon. Magkano kayo sinukli sa akin? Bibili muna ako, guys. Ng ano. Papalaman ko din sa palabok. Ayan, dito pala mayroon.
Ano yun? Ano yun?
Itong buns.
Ang?
Magkano ang buns, te?
Lima pa rin.
5 pa rin, di nagbabago.
Hindi pa rin nagbabago.
Kala ko nagbago na eh. 4 nga po.
Ano po?
Kasi ipapalaman ko din sa bukayo. Anong tawag dito, nak? Pansit. Palabok.
Ay, galing.
Diyan, naghulog ako. Wala man si Ate Maya. Nasa ano?
Nasaan?
Nasa Linville daw.
Sa Linville?
Nandun sa anak.
Wala na, hindi na yung makikialam sa asa. Ay, sa card bank.
Bakit? Ayan guys, ako bumili ng tinapay. Parang nakita ko si Danica. Ay, ito na nga. Ba't ngayon ka lang? Overtime ka? Overtime ka? Ano na naman yung mga pinagbibili mong yan? Pampalaki ng mukha.
Ha?
<laughs> Hi guys!
Bigay lang naman to sa akin.
Ayan. Kakarating lang ng aking anak. Ang ganda-ganda niya. Ba't parang hindi ka naniniwala?
Ikaw nagsabi eh.
<laughs> Di ba? Oo. Hinanap mo, mga junakis mo? Andoon na, bili. Sarado kasi ako dito eh.
Ba't nag-ano na naman yung cellphone? Parang nag-slow motion na naman yung ating video.
Ngayon mo na nag-i-slow mo tayo.
Hindi na kailangan mag-edit, ano? Nag-slow motion mag-isa. <laughs> Ayan guys, ang init. Masisirang beauty ni Danica, ang init. Hindi ka nagdalang payong!
Hindi na ako payong. Ayoko lang buksan.
Sa bagay, maaga pa naman. Maigi nga yung init na yan. Ayan.
Ano kasi siya, baka mamaya magtam.
Ayan o, nakain ka ba ng palabok? Ayan o, tigisa tayo.
Ayoko naman.
Yan na lang almusal natin. Wala man tayong ulam eh. Oh.
Hindi walang.
Ayan guys, andito na tayo sa aming lugar, sa aming bahay. Teka, yung aso ko baka bigti na. Tingnan mo nga.
Hindi na.
Ah, <laughs> hindi pa man pala. Hello. Binantayan mo, bebe, yung bahay natin. Ha? Ayan, oh. Kasi nagulog si mama eh.
Nahulog.
Akin na yan. Baka makita pa yun. Ilagay mo yun doon sa rep. So, buksan mo na. Kunin mo yung susi dito. Ah, dito yata sa kabila. Buksan mo muna yung bahay. Ah! <laughs> Dala mo. Basta nakikiliti ako eh. <laughs> Anong bata eh. Buksan mo muna yung iyo. Yung iyong pinto, buksan mo muna.
Ano ba talaga?
Para hindi ka na magdalang susi. Ayan guys. Ayan, nandito na po tayo sa aming bahay. Ayan guys, yung mga halaman ko guys. O, di ba? Ang cute-cute na may mga bulaklak siya guys. Yun, itong hanging plant, maraming bulaklak. Ayan guys. O, di ba? Ang cute po ng mga halaman ko. May mga bulaklak. Ayan. Okay, yung mga hanging plant. Ayan guys. Mahilig kasi ako sa halaman. Pag ako nakakita sa kapitbahay na may mga bulaklak, nahingi talaga ako.
Oh, ano nangyari dito?
Nahulog nga yan! Hindi ko maikabit! Bilisan mo't ngalay na ako dito! Ang bagal naman kumilos nito eh. Para slow motion eh. Dali na naman ah.
Ano bang problema niyo?
Buksan mo na nga re. Ako'y gutom na. Kanina pa. Wala pa ako nagagawa kundi napapagod na dito. Buksan mo. Bilis! Yes. Tapang ano? Tapang sa person. Bilisan mo! Ah. <laughs> Dalian mo sabi! Ayaw dalian. Papaluin ko yan. <laughs> Joke lang po.
Hindi na magbukas ng pintuan mo.
Joke, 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 joke. Charot lang. Ayan. Hello! Uy, tuwan-tuwa na naman. Uy, tuwan-tuwa na naman siya. Madilim.
Oh!
Tayo pumasok sa madilim. Halika na, anak. Magkape ka na at mag-almusal na din eh. Nasaan na naman si Lula? Nag-adventure na. Utis! Pambihira. Ayan, may soft drinks pala ako din eh. Natapon tuloy. Si Bobo kasi! Yan guys, oh, natapon tuloy. Akala ko puro plastic lang <laughs> dala ko. Nakalimutan ko may soft drinks pala. Oh. Ayan guys, ayan, nakauwi na po tayo. Ayan, kakain na lang po kami. Ayan. Ayan ang aming almusal. Ayan. Ayan, mahaba na po yung aking video. Ayan. Ayan, salamat po. Thank you guys sa mga viewers ko dyan. Marami pong salamat. Mga subscriber ko. Ayan, thank you po. Ayan. God bless po sa inyong lahat. Bye.